Pop. And lastly, we have team singing champion, 15 years old is siya, ito na si Chen! Hi Chen! Okay. Hello po, Kuya Win! Okay, camera mo, iya, bumati ka. Hello sa mga taga dira sa Bohol! Mga lulug-lula, mga kapit-bahay ko dyan, mga classmate, o ano! <laughs> <laughs> okay, di ka saan ka? Taga-Bohol po. Sa Bohol, saan ka sa Bohol? Lubok po, Kuya Will. Lubok, galing ka pang buhol? Opo, tubong buhol po ako, Kuya Will. Galing ka pang buhol ngayon? Di po, pumunta po kami dito. For, mag four years na po kami dito, Kuya ah, Will. Ah, four years na kayo. Apo. Dito ka ba nag-aaral? Opo, Kuya Will. Okay, ilang taong ka na ba? Fifteen po. Anong grade mo? Grade nine po, mag-grade ten na po, Kuya Will. Saan? Sa Quezon City High School po. Hmm. Ano pangarap mo? Pangarap ko pong maging nurse, tsaka senior po. Ano, bakit? Ba't gusto mo maging sikat na singer? Eh? Para po matulungan po yung pamilya ko po. Tsaka po, ma share po sa buong mundo po yung talent ko po na binigay po ni Lord. Ayan, yeah, okay. <laughs> sa mo kayo. O oh, ano? sa mo kayo. O oh, ano? ano oh, o ano? Ingit kayo, na! No? <laughs> Kali nyo kasi, di totoo eh. Bakit? Sinabihan ka ba? Apo. <laughs> ano sabi? <laughs> sabi ko po sa classmate ko po lang. Ano po, sasali ako sa Wawa Windsor. Abungan mo ako doon sabi, bar. Weh! Weh, happy ka na? Um, thank you, Kuya Will, kasi nakapasok po ako dito, Kuya Will. Di, di, ko po akalain kasi dami mo gagaling. Oo, oh, audition? Opo, oh, dami. Tapos, ano narandaman mo nun? Kaba, Kuya Will. Saan na? Saan na champion? Sa barangay Anonas po, Kuya Will. Ah, malapit lang. Okay. Magkano premium mo? Oh. 10,000 po kayo. Ang dami na na. O ano nangyari sa 10,000? Pinambili ko po ng ano po, diaper po ng, at saka gatas po ng kapatid ko po. Hmm. Pag nananalo kayo, ayan, pag nananalo kayo, ano naisip mo sa pera? Ano po, tulong ko po sa pamilya ko po. Padala po sa Bohol po, Kuya Will. Ano ba trabaho ang tatay mo? Ano po, public school teacher po siya. Ah, kami. teacher. Tingnan mo si papa mo. Pa! Pag-upo lang na pa! Kay... Talawa ko! Yeah. Yeah. <laughs> Kanta ko! Proud na proud ako! Proud di diba ba <laughs> <laughs> Ilan kayo Pa? Ilan kayo? Five po! Pang lima po. Pang apat Bu po ako. Ah, Pangalawa sa punso? Apo. Hmm. O sino kasama mo? Pinapakilala ko po ang aking nanay! Nanay Yen! Hello po, Kuya Will! Kumusta oh, po? Buti, Nanay Yen. Ano gusto sabihin sa inyong anak? Jen, um, kahit nahirapan na tayo dito sa Manila, Chen, na tiyaga lang tayo, Chen. At saka, yung pangarap nung ipapagamot mo si Ati, mag-pray lang tayo kay Lord Chen na matutupad din yan. At saka, masaya ako talaga nandito ka nas, na sa Wawawin. Tapos, matutulungan mo si Papa sa problema natin. Alam mo naman ang kahirapan natin. Magpasalamat talaga ako sa'yo. Mahal na mahal talaga kita, Chen sa mga kapatid mo, huwag mo silang kalimutan na tulungan, lalo na nun ang ate mo. Ma, mahal na mahal kita, ma. Thank you po sa suporta niyo, ma. Kahit sobrang hirap po ng buhay dito sa Manila, ma. Ginagawa niyo po lahat kahit mahirap po. Thank you, thank you, ma. Tsaka pa, kasi kahit mahirap po, kinakaya niyo po kasi dahil sa amin, sa aming magkakapatid po. Thank you, Ma. Mahal na mahal kita. Salamat. Chief. Bakit ba yung ate mo, tulungan mo? Ano ba? Anong problema ng ate mo? May sakit po kasi yung ate ka po, Kuya Will. Anong sakit? Ah, uh, po. Meningitis po. Mentally retarded na po siya, Kuya Will. Huh? Gusto ko po siya ipa-speech therapy po kasi po, di po siya makapagsalita. Ano pa ang ate mo? Mary Janine Mandin. Ay, pati mo. Ay, te! Dara ko di re, naramis Manila, te! Sana, okay lang mo dila ni Papa. Mahal-mahal mahal kita dyan, te. Mahal na mahal ko kayo ni Kuya dyan, tsaka ni Papa. Ingat kayo dyan! Kita nabibilang 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, 10?